Mm. Miss? Hala. Miss, okay ka lang ba? Miss, sandali. Miss, okay ka lang ba? Uy. Miss, sandali. Miss, gising. Hala, okay. Uy, sandali. Hala. Eh, ulo. Uy, bakit mo ako? Lala. Bakit ako pinapalo? Mga idol, may dala pala siya. Yun mga idol, oh. Yung babae. May dalang pamalo. Pinapalo. Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating munting channel. Uh, for today's video mga idol ay syempre mag-update tayo, no? Kung saan nakita natin yung lalaki na uh, kinuha yung damit ng babae. Kaya ngayon hanapin natin yung katawan ng babae. Ano na kaya nangyari sa kanya? Kaya samahan niyo po ako at sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at syempre huwag kalimutan i-click niyo ang bell button mga idol para palagi po yung updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Kaya tara, samahan niyo na ako. So ayan mga idol, no? Ngayon, uh, mag-update tayo, panibagong location, uh, panibagong area. Kasi marami kasi nagsabi na meron daw kakaiba dito, pero mga idol, dito sa sagingan na ito ay marami ng kakabalagan nangyari, kababalagang nangyari dito sa sagingan na ito. At medyo may bundok doon sa taas, oh. Kaya samahan niyo ako ngayon mag-update. Hahanapin natin yung uh, lalaki. Kasi na, ewan ko mga idol kung nasaan yung katawan ng babae. Kaya ngayon hahanapin natin ngayong araw na ito. At sana wala masama mangyari sa atin. Kaya samahan niyo ako hanggang sa dulo ng video na to mga idol ha. So tara. Ayan o. Pero doon sa kabila mga idol, dyan sa unahan, may mga bahay naman doon sa kabilang bundok na yan. Kaya nandito tayo ngayon para mag-update at subukang hanapin yung babae at lalaki. Pero talagang gusto kong makita na saan yung katawan ng babae. Kaya ngayon, samahan niyo po ko ngayon sa araw na ito. At sana walang masamang mangyari sa atin. Kasi di, dinala dito sa sagingan na ito eh. Dinala dito yung katawan ng babae sa, saging, sa sagingan na ito. Kaya ngayon hanapin natin. Uy, bakit ang daming ano, mga insektong humaharang sa akin? So susubukan natin ngayon dito.
Medyo nakakatakot din dito, no? Kasi hindi ko pamilyar dito sa ano, sa taas. Uy. Subukan natin dito mga idol, no? Kung meron ba tayong makita. <clears throat> Parang may mga bahay naman yata dito. Ang daming mga ligaw na ng mga ano, mga wild na mga hayop dito mga idol. Akyat siguro tayo dun sa taas. Parang nakakatakot naman doon. Hindi ko, hindi ko pamilyar yung lugar. Kainis. Ala. Daming mga manok dito ah. Hindi ko naman sila makikita oh. Hmm. Pwede natin ihawin yung mga manok mga idol. Ang dami dito. Uy. Hmm. Ano yun? Parang may napapansin ako dito. Hala. Sino yan? Hala. Yung babae. Hmm. Miss. Hala. Miss. Okay ka lang ba? Miss, sandali. Miss, okay ka lang ba? Uy. Miss, sandali. Miss, gising. Hala. Ay. Buhay pa naman to. May pulso pa. Ba- baka nahimatay ito sa sobrang init dito. Gising, miss. Gising. Gumising ka. Dali, dali. Gumising ka. Ah, ano ba nangyari sa'yo? Hala, ang dumi-dumi mo na oh. Ha? Saan, saan na yung lalaki? Ha?
Saan na yung lalaki? Uy, sandali! Ano? Eh, ano? Uy, bakit mo ako? Lala. Bakit niyo ako pinapalo? Ah. Ano mga idol? May dala pala siya. Yun mga idol, oh. Yung babae. May dalang pamalo. Pinapalog. Akala ko, uy, di kaya bitag to. Ayan oh. Galit na galit siya. Hindi ko alam kung bakit. Uh, bakit siya nagalit sa akin? Wala naman ako ginagawa. Buhay pala yung babae mga idol. Nandito siya sa area na to. Alam ko may mga tao naman dito. Bakit hindi? Bakit hindi nakakita sa kanya dito? Oh, ayun oh. Galit na galit siya mga idol oh. Pinagtuturo niya ako sa kanyang kahoy na dala. Miss, hindi, hindi, hindi naman po ako masamang tao. Bakit, bakit ka nagagalit sa akin, ha? Gusto kitang tulungan. Uy, mga idol, akala ko na ano siya, gusto ko siyang tulungan at nahimatay siya yung pagkagising niya. Ayan, galit na galit. Hindi ako yung lalaking ano sa'yo, ha? Okay. Ala, ano yun? Ano mga boses yun? Saan ka pupunta? Oh, huwag ka tumakbo. Ikaw pa yung galit sa akin. Tumakbo ka pa? Miss. Oh, saan ka pupunta? Ha? Sumama ka sa akin, miss. Hindi, hindi naman ako masamang tao. Ha? Hindi naman ako masamang tao. Sandali. Huwag kang aalis. Mga idol. Saan siya po? Ayun. Tumakbo siya. Nagtatago. Ayun. Ang layo na niya. Bakit siya, bakit siya nagalit mga idol? Wala naman akong ginawang kasalanan sa kanya. Baka na-trauma. Baka na-trauma ng pangbubugbog sa lalaki. Dito.
May mga bahay naman doon sa unahan. Siguro hingi ako ng tulong kung nakita nila yung yung babae. Marami naman mga tao dito. Subukan natin dito. Ala. Medyo nakakatakot kasi hindi hindi ko kabisadong lugar. Ayan mga idol, oh. So ayun mga idol, nakita natin yung babae, no? Nahimatay, pero nang pagkagising niya mga idol, galit na galit siya. Pinagpapalo niya ako sa kahoy, pero hindi ko alam kung anong, baka natrauma siya ba ng pagbububog doon sa lalaki na jowa niya. Pero intindihin na natin mga idol, ang gusto natin dito ay makatulong sa kanya. At sana makita natin siya dito kasi nagtatago. Marami namang mga bahay dito at hihingi ako ng tulong. Baka makita nila at mahuli natin yung babae at matulungan natin. Baka natrauma pa siya sa pangyayari. Kaya samahan niyo ako ha. Kaso nga lang, hindi ko alam itong lugar na ito. Uy, parang may bahay yata doon sa unahan. Puntahan kaya natin. Parang may bahay doon, oh. Baka doon tumakbo. Ang lawak-lawak kasi dito at hindi ko kabisado yung daan kasi bago pa lang ako dito. Dito mga idol. Medyo nakakatakot nga lang. Uy, parang may nagsasalita doon banda. Ayan, sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa inyo. At pasensya na kayo ha. Ang gusto ko lang sa vlog na to ay makatulong doon sa babae kung saan binugbog ng jowa. Pero hindi nagpakita yung lalaki. Pero sa araw na ito, hanapin natin yung babae at hihingi ako ng tulong sa mga tao dito kasi parang may bahay doon sa unahan, oh. Diyan, oh, parang may bahay dyan. Hingi tayo ng tulong dyan. Marami namang mga bahay dito, baka makatulong sila sa akin. Hanapin namin yung babae. Medyo na nakakatakot nga lang dito. Puntahan natin doon. Uy, ano yun? Parang may, parang may umiiyak dito. Parang may umiiyak. Parang may umiiyak dito banda. Sandali lang. Sandali.
Tara dito. Hala. Hala. Ayan yung babae. Miss. Nandyan ka pala, sumama ka sa akin. Sumama ka sa akin. Huwag kang matakot. Ha? Huwag, huwag kang mag, magtago. Nandyan siya mga idol, umiiyak siya. Akala ko, nagtago ka na, hindi ka na nagpapakita ngayon. Nakita kita dito. Tara, sumama ka sa akin. Halika. Sumama ka sa akin. Sumama ka. Sumama ka sa akin. Sumama ka sa akin. Saan ka pupunta?